Guys, hindi niyo ako makita. Hi! Ayan, kakain na naman tayo ngayon. Ah, last, huli ko yatang kain is matagal-tagal na po ano. Hindi na po ako sa nakakapag ano. Kasi nanana ba kaya nag-stop ako. <laughs> Ito po, ang ating food is pritong hasa-hasa na meron tayong seven up, zero sugar para hindi tayo manaba. And sitaw na may manok. Ayan, and rice. Kain tayo. Ito na kasi sa malaki kong lagayan. Kakain na tayo. Bismillah. Mm, sarap. Tapos half cook pa yung gulay. Mm, sarap. Nakakamiss din pala kumain. Namimiss ko na rin kasi mag-vlog ng kumakain ako. Mm. Huwag nyo na lang tingnan yung mukha ko, yung food ko na lang. Diba? Hindi ko alam kung naabot lang. Hi. Mumula pa ako. Ay, ang init pa. Ay, ang init. Nagmamadali ako magluto dahil pupunta ako ng salon. Day off na day off, pero pupunta ng salon kasi may kulay daw. So, nagluto, nagluto ko kaagad para makakain. Tapos, maligo, alis na uli. Alis na. Walang silbi ang day off, di ba? Mm. Namimiss ko kumain ng ganito. Mm ko. Mm. Mm. Sarap. Ang init. Mahawakan. Mm. Simpleng pagkain pero masarap. Diba?
Mm. Sarap. Ang sarap ng man, ano, isda. Lutong. Lutong siya. Ito na yung tinatawag na almusal, pananghalian, at saka merienda. Ay alas tres na ng hapon dito, oh. Kagigising ko lang eh. Diba? Ganyan ako pag nag-o-off ako. Ano na. Mm. Yummy. Mm, lutong. Sarap. Ang aking Pepsi malaki. Baka kita nyo, malaki.